Now welcome our beloved Senator, no other than Mister Malasakit himself, na ang bisyo ay magserbisyo, mga kaibigan Leyteño, Senator Kuya Bong Go!
Sa tinuod lang, ayaw mo pagpasalamat sa ako. Ako ang dapat magpasalamat sa inyo kay gitagaan ko ninyo higayon na makaserbisyo sa inyo. Kitang mga Bisaya, bugat kayo sa atong utang kabubuton. Ako, dako ang akong utang kabubuton sa mga taga Leyte sa inyong suporta sa ako atong twenty nineteen. At uh, patuloy po ako magseserbisyo sa inyo. Mga taga Leyte, daghang salamat o mahal na mahal ko kayong lahat. Thank you.